Andito tayo ngayon sa tindahan. Tindahan shop bahay. <laughs> Tindahan shop bahay. Bali, ako ngayon ay nagre-repack ng mantika. Nire-repack ko yung isang litro. Ayan. Ayan. Ayan, andito tayo ngayon sa tindahan. Tindahan pero shop na rin to. Bali, magre-repack tayo ng mantika. Maingay talaga dito. Isang litro itong re-repackin ko na mantika. Isang litro. Ayan o. Pag nagtali ako nito, ginaganon ko lang siya o. Ayan o. Para mabilis siya tanggalin sa tali. Ayan. Isang litro na mantika.
Kung ako sa'yo ay wag na uy.
Isang container yung binibili ko kasi pag isang container kasi malaki yung tubo mo kumpara sa bibili ka ng tingi-tingi.
Ako nga po. Ako nga sa 3. Pa-extend lima.
Oh, sige, wait lang. Ayan, nakita nyo habang ano pa nito? Habang nagre-repack, may mag-i-extend. Ayan. PC2, ay PC2 and 3.
Opo. Lima na lang. Hello kay baby. Kuha ka na daw daw, bilis. Ay, pagkuya mo ko ah.
Ayan o, barya-barya lang to. Pero pag naipon ito maghapon, marami to. Kaya magtiyaga tayo sa barya kasi yung madami, galing din yan sa barya, di ba?
Ngayon, ang iriripa ko na naman yung kalahati.
Bibi, wala, bibi, ba?
Plastic ko ng kalahati.
Bibi, mga
Ayan, another barya sa computer shop. Kalahati itong niriripa ko. Nakailang repack na ako sa kalahati. Maliit kasi yung space dito sa tindahan, kaya ang hirap kumilos. Pinagkasya-kasya na namin. Tindahan, shop. Itong tindahan kasi dagdag na lang to sa shop para pag mahina ang shop, meron tayong kita. Pag mahina ang tindahan, may kita ang shop. Ayan, dito tayo sa tag 20 muna. Tag 20. Ito yung 20 ko, kasi tag 10 ito, dalawang takal nito, 20 pesos. Tingnan natin kung magkano ang aabutin ng isang litro sa tig 20.
At ito na nga, nagbabalot ako ng tag 20 pesos. Yung tinatakalan ko nito, kung napapansin nyo, dalawang beses ko siya pinupuno. Kasi yung tag 10 piso to, nawala kasi yung pangtakal ko sa 20. Kaya ito na lang yung tinatakalan ko nito. Dalawang puno nun, 20 pesos. Tapos, bali sa isang litro, ang mababalot mo nito, bali apat na balot lang na tig 20. Tapos, meron pa siyang isang takal na 10 piso. Kaya pumapatak siya na 90 pesos. Ganon.
Kaya kung may mga extra rin kayong pera, mas maigi na lang na bumili kayo ng isang litro kasi makakatipid pa kayo ng 30 pesos. Yung 30 pesos, pwede mo yan ibili ng 5 itlog. Pwede na ulam, di ba? Pwede na ulam sa tanghalian. Kaya mas maigi talaga yung bumibili ka ng maramihan. Pag sa toyo, isang litro. Pag sa suka, isang litro.
Ano pa? Pita? Ilan? Ayan, dito na tayo ha. Sa 5 piso naman tayo. Ayan ha, titingnan natin kung magkano yung aabutin ng 5 piso. Kung saan ba makakatipid yung mga bumibili. Eto be ah. 203, 4, 5. Ito ah. Ayan. Magaan. Okay na yan, yung sa bigas. Ayan, titingnan natin kung magkano ang aabutin ng tigli 5 piso. Kung saan ba talaga nakakatipid yung mga bumibili.
Sa 5 piso din, umaabot din to ng 90 pesos ang isang litro. Kaya tumutubo pa ako ng 30 pesos. Kaya maganda talaga pag yung isang container ang binibili, malaki yung tubo mo, pwede ka pa magbenta ng tig isang litro kasi marami din naghahanap ng isang litro. Kaya kayo mga kumare at kumpare, wag na kayo mag tipid ng palima-limang pisong mantika o kaya 10 piso. Bumili na kayo ng isang litro kasi sayang ng 30 pesos na matitipid nyo. Marami na kayong mabibili niyang 30 pesos. Pwede na yan pambaon sa ating mga anak papunta ng school.
Kaya kailangan maging wise tayo. Sa tingin lang natin na nakakatipid tayo ng palima-limang piso. Hindi eh. Kasi ang 30 pesos is 30 pesos. Diba? Dito kasi sa amin merong katwiran, sinasabihan ko na sila na magkalahating litro ka na lang o kaya isang litro. Tapos sabihin nila, ito lang 5 piso lang kasi ngayon lang naman ako magpiprito. Maaari ba yun na ngayon ka lang magpiprito? Pero meron silang pera na pangsugal, di ba? Ba't nga ba ako nangingialam sa kanila? Pero yun talaga, yun ang madalas na pinapayo ko sa kanila, magkalahating litro na lang kayo o kaya isang litro kasi mas malaki pa yung matitipid ninyo kaysa palima-limang piso. Kasi pag nagprito sila, napapansin ko, bibili sila 5 piso tapos maya-maya babalik din sila.
Ayan yung ating mga mantika na ating niripak. Ayan, pag naripak na siya ng tagli 5 piso, pumapatak na siya na 90 pesos din. Pag sa 20 din, 90 pesos din. Pero pag sa iba, papatak siya ng 95. Yung iba, pinapaabot pa nila ng 100 pesos. Ayan po.